Ganito lang kadali kunin ang Facebook account ng partner mo. Kung interesado kang malaman, paki-like muna ang video at huwag kalimutang pindutin ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga bago ko pong video. Kung excited ka na, so tara, let's go! Unang-una mga kabox, punta muna tayo sa ating Facebook Lite kung saan nakalogin ang ating Facebook account. Pindutin ang magnifying lens o search icon sa itaas at i-search mo dito ang account ng partner mo. Pag nakita mo na ang account ng partner mo, pindutin lang natin ito. Pindutin ang three dots. At itap ang copy link to profile. Ngayon puntahan natin ang ating Facebook Blue. Ilagay natin dito ang link. Pagkatapos burahin ang mga letra at dapat numbers lang ang matira. Ngayon puntahan mo yung partner mo. At itanong mo sa kanya na love, ito ba yung number ng account mo? Malamang sa malamang sasabihin niya na hindi yan ang number ng account ko. Ngayon ask him or her na ilagay niya yung password niya. Ikaw na bahala kung anong strategy ang gagawin mo para ma-convince mo siya na mailagay niya yung password niya. At halimbawa na ilagay na nga niya yung password niya. Tignan mo yung mangyayari. At ayon, nakuha mo na yung Facebook account niya. Ang galing, diba? E-share mo na din para madami pang makakaalam. At sigurado akong makukuha nyo ang account ng partner nyo dahil mapaniwala sila na hindi nito kayang mabuksan ang Facebook account nila kasi nga hindi ito ang account number ng Facebook account nila. Subukan mo na rin sa partner mo. Baka ma-convince mo po siya. At balikan mo ko ha kung nakuha mo na. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.